Today's video, mga ka-Juit, ay magluluto tayo ng simpleng ulam lang. Tuna with tomato. So ilalagay na natin tong mantika dito sa mainit na kawali. Atin lang gigisahin ang bawang at sibuyas. Simpleng ulam lang to, mga kajuit, ngunit napakasarap at pwede nyo rin subukan lutuin sa inyong mga bahay. Yan. Susunod ko lang tong hiniwang kamatis. Bali, isang kamatis lang tong aking gagamitin dahil maliit lang naman yung tuna flakes na aking lulutuin. Yung nasa lata yan, mga kajuit. Kailangan na durog tong kamatis bago natin ilagay yung flakes tuna. Lalagay lang ako ng kaunting asin, mga kajuit, para pampalasa. Hindi na ako naglagay ng tubig, mga kajuit. Yung katas ng kamatis na lang ang nagluto. So pag ganito na ang texture ng ating kamatis ay pwede na nating ilagay ang tuna flakes to. Sinama ko na rin yung pinaka-oil niya. Yan, mikos-mikos lang natin at ilang sandali na lang ay maluluto na to. Ayan, mga kajuit, luto na ang ating tuna flakes na ginisa sa kamatis. Yummy! Ayan, pwede na tayong kumain. Simpleng ulam pero masarap, mga kajuit.